Bibigyan ako ng pera. Taasan na kamay, bilang nagising ha. Doms, okay. Bibigyan kita ng 1,000. Nasa iyo na? Wala. Pero sigurado kang bibigyan kita.
Opo.
Pagkatapos ng service, puntahan mo ako, bibigyan kita ng 1,000. Okay? That's a promise. That's a man's word. That's word of honor. Okay, question. Did I already gave him 1,000? Sabi ko, may word of honor. Ibibigay ko sa iyo to. Pero it is not yet in his pocket. Kailan magkakaroon ng katuparan yung not yet niya ngayon? Mamaya. Ganun si Lord, no? Nandyan na yan. Pero mamaya, pag ang ginawa ni Doms, umalis siya kaagad. Sabi ko, ang usapan namin, after service, i-approach niya ako, bibigay ko sa iyo yung 1,000. Ngayon, ang ginawa ni Doms, nagmadali. Kasi may kadate sa Robinson. Question, makukuha niya yung 1,000? Hindi. Pero yung pangako ko, nasa akin pa. Pero yung pangako ko, para sa kanya pa rin. Hindi nagbago na sabi ko, hindi mo pa ako pinuntahan, ibibigay ko na lang kay Jesse. So, this is what God is trying to do. Nakaset na yung promise niya, ang hinihintay na lang, mag-respond ka, sumunod ka, umayos ka, mag-realign ka. Kasi yung pangako niya, hindi niya babawiin. Yung kanyang pinangako sa sayo, hindi niya kukuhanin. Nakalaan pa rin siya sa'yo. It is in not yet, but God said, it is already for you.